Si Gabriel ay isang batang lalaki na masigasig sa buhay. Sa edad na 25, madali niyang makuha ang simpatya ng mga tao dahil sa kanyang masiglang personalidad at matamis na ngiti. Bagamat hindi siya mayaman, puno siya ng pangarap para sa sarili at sa mga mahal niya sa buhay. Dahil sa isang magandang pagkakataon, napasok siya bilang isang kasambahay sa bahay ni Mary Rose, isang single mom na matagal nang nag-iisa. Si Mary Rose, sa edad na 38, ay isang babae na may malalim na pananaw sa buhay. Hindi man siya isang sikat na tao, malaki ang respeto sa kanya ng mga tao sa kanilang bayan dahil sa kanyang sipag at dedikasyon sa trabaho. Dahil sa isang mabuting lalaki sa Gabriel at tapat sa kanyang trabaho ay unti-unti itong inibig ni Mary Rose. Tinanggap siya ng single mom at naging asawa kahit ano pa man ang estado nito sa buhay. Naging busilak ang kanilang pagsasama sa iisang bubong na punong-puno ng pagtutulungan at pagsasama. Si Mary Rose ay may isang anak na si Jillian, isang dalagitang 16 na taong gulang na may mahabang buhok na halos hanggang sa kanyang likod. Kahit bata pa, si Jillian ay mature at responsible, palaging tumutulong sa ina sa mga gawaing bahay at pati na rin sa pag-aalaga sa kanilang negosyo. Ngunit may mga oras na nararamdaman ni Jillian ang kalungkutan, ang pagkawala ng isang ama sa kanyang buhay. Hindi nito lubos maisip kung ano ang pakiramdam ng magkaroon ng isang ama, kaya't madalas siyang magsulo sa kanyang silid at mag-isip tungkol sa mga bagay na hindi niya nararanasan. Nang dumating si Gabriel sa kanilang buhay, nagbago ang lahat. Sa simula, hindi agad naging magaan ang kanilang relasyon. Si Mary Rose ay palaging abala sa kanyang trabaho bilang isang manager sa isang pabrika. Madalas, siya ay umuwi ng gabi, at si Gabriel ang tumatayong tagapag-alaga ni Jillian tuwing siya'y wala. Dahil dito, nagkaroon sila ng pagkakataon na magkasama sa mga simpleng gawain, magluto ng hapunan, maglinis ng bahay, at makipagkwentuhan tungkol sa mga bagay na hindi kayang ikwento ni Jillian kay Mary Rose. Dahil sa kahirapan ng buhay, hindi nakapagtataka na magkaibang mundo ang kanilang pinagmulan. Si Mary Rose ay may malalim na pinagmulan at tadhana na nagpataw sa kanya ng mga pagsubok, ngunit hindi siya nagpapatalo. Samantalang si Gabriel ay lumaki sa isang mahirap na pamilya, kaya't nang makatagpo siya ng pagkakataon na magtrabaho sa bahay nina Mary Rose, hindi siya nagdalawang isip. Maganda naman ang kinalabasan dahil nakatagpo siya ng isang tunay na pag-ibig sa katauhan ni Mary Rose, ang kanyang amo na kalaunan ay naging asawa niya. Sa unang linggo nga noon ng kanyang pagtatrabaho, nakaramdam si Gabriel ng saya at pagpapahalaga mula kay Mary Rose. Hindi niya ginugol ang oras para lamang magtrabaho, kundi siya rin ay tumutulong sa mga bagay na hindi kayang gawin ni Mary Rose dahil sa dami ng trabaho. Si Jillian naman ay natutuwa sa presensya ni Gabriel sa bahay. Palibhasa ay medyo mailap at masyadong seryoso sa buhay, si Jillian ay nagkaroon ng pagkakataon na magbukas ng kanyang puso at isipan para kay Gabriel, ang taong naging kaibigan at gabay sa kanyang buhay. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, unti-unting napansin ni Gabriel ang hindi maipaliwanag na koneksyon na namuo sa kanyang puso. Hindi siya naguguluhan, bagkus, nagiging mas malalim ang nararamdaman niya para kay Jillian.
Hindi ito simpleng pagmamahal ng isang ama, ito ay isang uri ng pagmamahal na puno ng kalituhan, mga lihim, at hindi kayang ipahayag ng malaya. Si Jillian naman, sa kanyang pagiging dalaga, ay nagsimulang makaramdam ng isang espesyal na pagkakaibigan at pansin kay Gabriel. Madalas ay ang kanyang mga mata na kumikislap kapag nakikita si Gabriel, ngunit hindi niya kayang kilalanin ang nararamdaman. Tinatago niya ito, dahil natatakot siya sa kung anong magiging reaksyon ng kanyang ina kung malaman nitong may espesyal na nararamdaman siya para sa kasambahay nilang si Gabriel. Minsan, habang abala si Mary Rose sa kanyang trabaho, si Gabriel at Jillian ay nagtutulungan sa paghahanda ng hapunan. May mga sandaling tahimik silang nagkakatinginan at nag-iisip ng kani-kanilang mga lihim. Nagkaroon ng pagkakataon na ang mga simpleng galek ay naging pagkakataon para magtangkang magsalita ng higit pa. Ang mga tingin ni Gabriel ay mas matagal, at ang mga tanong ni Jillian ay may kasamang malalim na paghahanap ng mga sagot na hindi kayang ibigay ni Gabriel. Si Mary Rose, sa kabila ng lahat ng ito, ay nagsimulang magduda sa kanyang nararamdaman. Hindi niya alam kung bakit hindi siya nakakaramdam ng ganoong uri ng relasyon kay Gabriel, ang pagmamahal ng isang asawa. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, ngunit may mga oras na ang mga mata ni Gabriel ay may malalim na ibig sabihin na hindi niya kayang hanapin. May mga pagkakataong napansin niya ang pagiging malapit nila ni Jillian, ngunit hindi ito masyadong binigyan ng pansin. Sa halip, pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang mga gawain, iniisip na baka ito ay isang simpleng pagmamahalan sa pagitan ng isang magkasama sa ilalim ng parehong bubong. Ngunit hindi makakalimutan ni Gabriel ang mga sandali ng pag-iisa kasama si Jillian. Alam niyang may iba nang nararamdaman si Jillian, at hindi rin niya kayang ipaliwanag kung ano ang nangyayari sa kanilang dalawa. Ang katanungan na nagsimula sa mga simpleng pagtingin ay nagiging isang lihim na pagsubok sa kanilang relasyon bilang pamilya. Sa paglipas ng mga linggo, mas naging masigla ang tahanan nina Mary Rose. Halos araw-araw ay may tawanan at kwentuhan sa hapagkainan. Ngunit sa likod ng masasayang eksenang iyon, may mga titig na hindi kayang ipaliwanag, mga ngiting puno ng pag-aalinlangan, at mga pusong unti-unting nahuhulog sa bawal na damdamin. Isang hapon, habang wala si Mary Rose at nasa trabaho pa sa pabrika, nagpasya si Gabriel na magayos ng hardin sa likod ng bahay. Si Jillian, na noon ay galing sa kanyang online class, lumapit sa kanya na may hawak na dalawang baso ng malamig na juice. Mainit, ano? Aniya habang iniaabot ang isa sa mga baso. Baka nauuhaw ka na. Ngumiti si Gabriel, kinuha ang baso, at tumango. Salamat, Jill. Ang bait mo talaga. Palagi mong iniisip ang kapakanan ng iba. Umupo si Jillian sa semento malapit sa taniman ng rosas. Ikaw kasi, sobrang sipag. Parang hindi ka napapagod. Sanay na siguro. Sa probinsya, araw-araw akong naglalakad ng malayo para maghakot ng tubig, magbungkal ng lupa, magtrabaho sa bukid. Kaya tong hardin, parang pahinga lang para sa akin. Tumahimik ang paligid. Sandaling katahimikan na pa ng tensyon. Nang tumingin si Gabriel kay Jillian, nakita niya ang mga mata nitong parang may gustong sabihin, pero hindi masambat.
Namimiss mo ba ang probinsya? Tanong ni Jillian. Paminsan-minsan, sagot ni Gabriel. Pero mas masaya ako dito, kasama kayo. Hindi agad nakasagot si Jillian. Tinungo niya ang isang bulaklak at pinisil-pisil ang dulo nito. Pilit niyang iniiwas ang mata kay Gabriel dahil pakiramdam niya'y baka mabasa nito ang kanyang damdamin. Pero sa bawat araw na lumilipas, parang lalong lumalalim ang nararamdaman niya. Hindi na lang ito kasayahan tuwing magkasama sila. Isa na itong panibugho kapag may ibang babaeng bumabati kay Gabriel sa kalye, o kapag pinupuri ito ng kanyang ina. Isang gabi, habang si Mary Rose ay abala sa paggawa ng report sa trabaho sa kanyang silid, nanood ng pelikula sina Gabriel at Jillian sa sala. Romantic drama ang pinili ni Jillian, parang sadya. Habang tumatagal ang pelikula, hindi na sa screen nakatuon ang pansin nila, kundi sa isa't isa. Malapit ang kanilang pagkakaupo, halos magkadikit ang mga braso. Nang dumating ang eksena kung saan naghalikan ang mga bida sa ulan, hindi mapigilan ni Jillian ang mapahinga ng malalim. Napatingin siya kay Gabriel. Naniniwala ka ba sa ganon? Tanong niya. Sa alin? Yung, bigla-bigla ka na lang mai-inlove sa isang taong hindi mo inaasahan. Tumigil si Gabriel. Hindi siya agad sumagot. Parang binigla siya ng tanong. Parang hinayla siya ng damdaming matagal nang itinatanggi. Siguro, sagot niya, mahina ang tinig. Minsan, hindi mo na kailangan ng dahilan. Nararamdaman mo na lang. Nagtama ang kanilang mga mata. Mahabang tinginan, hanggang sa lumingon si Jillian palayo, nangingiti pero halatang ninenerbyos. Baka makita tayo ni Mama, mahinang sabi niya. Oo nga, sagot ni Gabriel, sabay tayo at lakad papunta sa kusina. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang hindi lang basta damdaming kapatid o kaibigan ang nararamdaman niya kay Jillian. Ito ay mas malalim, mas makapangyarihan, at mas mapanganib. Sa mga sumunod na araw, mas naging maingat sina Gabriel at Jillian. Ngunit kahit anong pag-iingat, hindi kayang itago ng puso ang lihim nitong tibok. Lalo na kapag nagkakatinginan sila sa kusina, o kapag sabay silang naglalakad pauwi galing tindahan. Ang mga simpleng sandali ay naging napakahalaga para sa kanila. Walang nakakaalam. Wala ni isang may hinala. Hindi si Mary Rose. Hindi ang mga kapitbahay. Wala kahit sino, maliban sa kanila. At unti-unti, ang kanilang lihim ay nagiging kasalanan na may kakambal na kilig, kaba, at takot. Minsan, may mga bagay na kahit anong itago mo, kusa at hindi inaasahang lumilitaw. Gaya ng liwanag ng buwan sa ulap, anumang kapal ng tago nito, sisilip at sisikat pa rin sa kanyang oras. Ganoon din ang damdaming unti-unti nang hindi mapigilan nina Gabriel at Jillian. Lumipas ang mga araw na may mga kasinungalingan at ngiting may dalang lihim. Hindi na ito simpleng pagkakaibigan. Isang gabi, habang nasa harapan ng bahay si Gabriel at pinapalamig ang ulo mula sa init ng araw at bigat ng damdamin, lumapit si Jillian. Tahimik, walang nagsalita. Umupo lang si Jillian sa tabi ni Gabriel, hawak ang isang maliit na notebook.
Ano yan? Tanong ni Gabriel. Sulat lang, maikling sagot ni Jillian. Minsan kasi, hindi ko masabi lahat. Mas madali kapag sinusulat ko. Pwede ko bang makita? Napatingin si Jillian sa kanya. Tumagal ang titig. At dahan-dahan, iniabot niya ang notebook. Binuklat ito ni Gabriel. Ang nakasulat ay tula. Sa pagitan ng tahimik na gabi, may lihim na puso ang humihingi ng saklolo. Hindi alam kung ito ba'y pag-ibig, o isang kasalanang hindi dapat mabuo. Tumigil si Gabriel sa pagbasa. Hinanap niya ang mata ni Jillian, at nakita niya roon ang parehong pagkalito na kanyang nararamdaman. Gusto niyang magsalita, ngunit mas pinili niyang kunin ang kamay ng dalaga at hawakan ito ng mahigpit. Alam kong mali, bulong ni Jillian. Pero hindi ko rin naman sinasadya. Wala namang nagsasabing sinadya natin to, sagot ni Gabriel. Pero nandito na tayo, Jill. At araw-araw, mas lalong lumalalim. Napapikit si Jillian. Paano kung malaman ni Mama? Natahimik si Gabriel. Yan ang tanong na ayaw niyang sagutin. Ang tanong na matagal na niyang tinatakbuhan. Hindi niya alam kung anong gagawin kung malaman ni Mary Rose. Si Mary Rose, ang babaeng nagtiwala sa kanya, ang babaeng pinakasalan niya, hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa respeto, responsibilidad, at pangarap na magkaroon ng mas maayos na buhay. Ngunit hindi siya handa sa ganitong uri ng pagkakamali. Hindi niya sinasadya, pero sa bawat araw na lumilipas, siya'y mas lumalapit kay Jillian, at ang pagkakalapit nila ay hindi na kayang pigilan. Kinabukasan, isang hindi inaasahang pagkakataon ang dumating. Maagang umuwi si Mary Rose. Pagod sa trabaho, pero masama rin ang pakiramdam. Sa kanyang pagpasok sa bahay, nadatnan niya sina Gabriel at Jillian na magkausap sa kusina, masyadong malapit sa isa't isa. Isang uri ng tinginan na hindi niya maintindihan. Isang uri ng katahimikan na para bang may gustong itago. Hindi niya pinansin agad. Pero nagsimulang gumising ang kanyang pakiramdam bilang ina. Parang may kakaiba. Parang may nangyayari na hindi niya alam. Gabriel, wika ni Mary Rose habang nakaupo sa hapag. Pwede ba tayong mag-usap mamaya? Tayo lang dalawa. Nagkatinginan sina Gabriel at Jillian. Oo, Rose. Tungkol saan? Pakunwering tanong ni Gabriel. Wala. Gusto ko lang linawin ang ilang bagay. Kinagabihan, habang natutulog na si Jillian, magkaharap sina Mary Rose at Gabriel sa balkonahe. Ang simoy ng hangin ay malamig, ngunit ang usapan ay tila papunta sa isang mainit na banggaan. Gabriel, panimula ni Mary Rose. Mahalaga ka sa akin. Alam mo yan. Hindi man tayo nagsimula sa pagmamahalan, pero pinili kong mahalin ka, pinili kong pagkatiwalaan ka. Napatungo si Gabriel. Hindi niya alam kung saan patutungo ang usapan. Pero nitong mga huling araw, dugtong ni Mary Rose, may nararamdaman akong kakaiba.
Hindi ko alam kung ako lang ba. O, totoo ba? Tiningnan siya ni Gabriel, pero hindi makapagsalita. Mahal mo ba si Jillian? Isang tanong na parang kidlat. Diretso, walang paligoy. Nabigla si Gabriel. Tumayo. Rose, hindi mo alam ang sinasabi mo. Sabihin mo sa akin ang totoo, nanginginig ang boses ni Mary Rose. May relasyon ba kayo ng anak ko? Tahimik ang paligid, ngunit sa dibdib ni Gabriel ay parang may nagal-alabang kulog at kidlat. Ang tanong ni Mary Rose ay dumurog sa mga pader ng kanyang pagtatago. Wala na siyang kawala. Rose, mahina niyang bungad, pilit hinahanap ang tamang salita. Hindi mo naiintindihan. Gabriel, sigaw ni Mary Rose, halos mabasag ang boses. Sabihin mo na ang totoo. Bago pa ako tuluyang mabaliw sa kaiisip. Hindi na niya kaya pang magsinungaling. Hindi na niya kayang dagdagan pa ang sakit na alam niyang ibibigay niya kay Mary Rose. Tumango siya, mabigat ang loob. Oo, Rose. Hindi ko sinasadya. Pero mahal ko si Jillian. Parang nawala ang kulay sa mukha ni Mary Rose. Napaupo siya, nanginginig ang mga kamay. Anak ko, Gabriel, anak ko siya. Bulalas niya, luha ang nakatitig kay Gabriel. Paano mo nagawang mahalin siya? Paano mo kami niloko? Lumapit si Gabriel, ngunit umatras si Mary Rose. Rose, walang plano. Wala kaming balak na saktan ka, aniya. Nangyari lang. Hindi namin pinili ang naramdaman namin. Anong klaseng tao ka? Pumipyok ang tinig ni Mary Rose. Pinagkatiwala ko sa'yo ang anak ko. Minahal kita, Gabriel. Tapos ito ang igaganti mo sa akin. Hindi na niya napigilan ang pag-iyak. Isang tagpong puno ng kirot, galit, at pagkabigo. Mula sa hagdanan, natanaw ni Jillian ang lahat. Narinig niya ang mga boses. Ang mga katagang hindi niya akalaing maririnig ng ganito kaga. Dahan-dahan siyang bumaba, nanginginig din ang kanyang mga kamay. Mama, mahina niyang tawag. Paglingon ni Mary Rose, nakita niya si Jillian, ang kanyang anak, ang kanyang pinaghirapan, pinalaki ng mag-isa, at sa isang iglap, naramdaman niya ang matinding pagkalugmok. Lahat ba ng sinabi mo sa akin, Jillian, peke? Umiiyak na tanong niya. Anak kita, dapat ako ang pinagkakatiwalaan mo. Lumapit si Jillian, umiiyak din. Mama, hindi ko rin po sinasadya. Hindi ko alam kung paano nangyari. Pero mahal ko po si Gabriel. Mahal, sigaw ni Mary Rose. Hindi yan pagmamahal. Kasalanan yan, Jillian. Isa yang pagtataksil. Nanginginig si Mary Rose, hindi malaman kung sino ang dapat sisihin, ang asawa ba na pinili niya sa kabila ng lahat, o ang anak niyang siya sanang pinakamamahal niya sa buong mundo. Umalis kayo, mariin niyang utos. Pareho kayong lumayas dito. Mama, pilit ni Jillian. Lumuluhang sumusumamo. Ayaw ko kayong makita. Lumayas kayo. Sigaw ni Mary Rose, ang luha ay walang tigil sa pag-agos. Walang nagawa si Gabriel kundi ang hawakan si Jillian, yakapin siya ng mahigpit, at akayin palabas ng bahay na minsang naging tahanan nila. Lumipas ang ilang linggo, walang katahimikan si Gabriel at Jillian. Saan man sila magpunta, dala nila ang bigat ng kanilang pagkakasala.
Kahit pasabay nilang pinipili ang isa't isa, hindi nila maikikaila ang sugat na iniwan nila kay Mary Rose. Nakituloy sila sa isang maliit na paupahang kwarto sa malayong bayan. Si Gabriel ay nagtrabaho bilang karpintero, habang si Jillian naman ay tumigil muna sa pag-aaral, nalugmok sa kahihiyan at pagkalito. Tuwing gabi, habang magkayakap sila sa makitid na kama, hindi nila mapigil ang itanong sa kanilang mga sarili, tama pa ba ito? Gabriel, bulong ni Jillian minsan, kung babalik si Mama at patawarin tayo, babalik ka ba sa kanya? Mahabang katahimikan. Hindi, sagot ni Gabriel sa wakas. Ikaw ang pinili ko, Jillian. Lumuhang ngumiti si Jillian. Kahit may sakit, may kaunting ginhawa sa kanyang puso. Ngunit sa kabila ng pagmamahalan nila, hindi nila matakasan ang mga matang mapanghusga ng mundo. Maraming beses silang tinaboy sa mga tinutuluyan nila. Maraming beses silang sinisilip ng mapanghusgang mata. Hanggang sa dumating ang isang gabi, sa gitna ng ulan, habang nagtatago sila sa isang lumang waiting shed, napagdesisyonan nila ang isang bagay. Kailangan nating magsimulang muli, sabi ni Gabriel. Saan tayo pupunta? Tanong ni Jillian. Kung saan walang nakakakilala sa atin. Kung saan pwede tayong bumuo ng panibagong buhay. Nagkaisa ang kanilang mga puso. Kahit mahirap, kahit puno ng pagdududa, sabay nilang haharapin ang lahat dahil iyon ang pinili nila. Hindi nila alam kung ano ang naghihintay sa kanila sa unahan. Pero sa gabing iyon, sa ilalim ng ulan at kidlat, nanumpa sila sa isa't isa na hindi bibitaw, gaano man kahirap. Naglakad sila, basang-basa sa ulan, walang dala kundi ang mga damit sa kanilang mga katawan at ang munting pag-asang mabubuo nilang muli ang kanilang buhay. Sumakay sila sa isang bus na papunta sa isang maliit at liblib na bayan sa norte, isang lugar na hindi nila kilala, at hindi rin sila kilala ng mga tao. Ang pag-alis nila sa dating mundo ay hindi biro, para silang nagsimulang muli mula sa wala. Sa pagdating nila sa bagong bayan, huminto sila sa isang mumurahing motel. Marumi ang paligid, amoy usok ng sigarilyo ang mga kortina, at tila matagal nang hindi nililinis ang sahig. Ngunit para kay Gabriel at Jillian, sapat na ito, sapagkat ang mahalaga, magkasama sila. Ilang buwan ang lumipas, unti-unti silang nakahanap ng bagong pagkakakitaan. Si Gabriel, dahil sa husay sa paggawa, ay nakapasok bilang construction worker. Si Jillian naman, bagamat wala pang formal na trabaho dahil sa kanyang edad, ay tumutulong sa mga maliliit na tindahan bilang tagahugas ng pinggan kapalit ng kaunting pera. Minsan, habang sila'y magkakasama sa maliit nilang silid, pinag-uusapan nila ang kanilang pangarap. Balang araw, Gabriel, bulong ni Jillian habang nakahiga sa kanyang dibdib, magkakaroon tayo ng sariling bahay. Yung may hardin. Yung hindi na natin kailangang magtago. Hindi malayo yan, sagot ni Gabriel, hinahaplos ang buhok ng dalaga. Basta magkasama tayo. Ngunit sa bawat ngiti, may mabigat na aninong nakabitin sa kanilang mga ulap.
Hindi nila lubusang makalimutan si Mary Rose, ang sugat na iniwan nila ay lalong sumasakit kapag tahimik ang gabi at mag-isang bumabalik sa alaala. Samantala, hindi madaling tinanggap ni Mary Rose ang sinapit. Matapos ang gabing iyon, hindi na siya lumabas ng bahay ng ilang linggo. Napuno ng katahimikan at lumbay ang bawat sulok ng tahanang dati puno ng tawanan. Isang araw, habang nakatingin siya sa lumang litrato nila nina Gabriel at Jillian, mga panahong akala niya'y tunay na masaya, isang mabigat ngunit mapagpalayang desisyon ang pumasok sa kanyang isip. Kailangan niyang magpatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili niya. Mabigat ang desisyong iyon. Hindi madaling ibigay ang kapatawaran lalo na't ang dalawang taong pinakamamahal niya ang siyang nagtaksil. Pero alam ni Mary Rose, kung hindi niya ito gagawin, habang buhay siyang kakainin ng galit at dalamhati. Isang araw, habang namimili sila sa palengke, may lumapit na isang matandang babae. "Ako'y may maliit na bahay sa bukid," alok ng babae. "Walang nakatira. Kung gusto nyo, pwede nyong ayusin kapalit ng pag-aalaga ng lupa." Napangiti si Gabriel. Isang oportunidad ito, isang bagong simula. Pumayag sila. Ang bahay sa bukid ay wasak, marumi, at puno ng damo. Ngunit sa tulong ng kanilang pagmamahalan at pagsisikap, unti-unti nila itong inayos. Tuwing madaling araw, nagbubungkal sila ng lupa. Tuwing gabi, nagkukumpuni ng mga sirang bahagi ng bahay. Doon nila muling natagpuan ang munting kaligayahan. Doon nagsimula ang tunay nilang tahanan, isang lugar na sila mismo ang bumuo, malayo sa paghusga ng mundo. Ngunit, hindi rin sila makakatakas sa katotohanan ng habang buhay. Isang araw, habang naglalakad si Jillian sa palengke, isang pamilyar na boses ang narinig niya mula sa likuran. "Jillian." Napalingon siya. Si Mary Rose. Nakahinto si Jillian. Parang tumigil ang oras. Nakatayo doon si Mary Rose, may dalang bag, at sa mga mata niya, hindi galit ang bumungad kay Jillian, kundi lungkot at isang uri ng kapatawaran na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Nakaharap ni Jillian ang taong pinakailagan niya sa mga nakaraang buwan. Si Mary Rose, ang kanyang ina, ang babaeng minsan niyang itinuring na pinakamalapit sa puso niya, ngunit siya ring nasaktan niya ng lubusan. "Ma," mahina niyang sabi. Nanginginig ang kanyang tinig, at parang bata siyang muling nanlumo sa harap ng ina. Tahimik si Mary Rose. Matagal niya lang tinitigan si Jillian, pilit hinahanap ang dating anak sa babaeng nakatayo ngayon sa kanyang harapan. Nang napansin niyang nangingilid na ang luha ng dalaga, dahan-dahan siyang lumapit. Wala sa tono ang boses niya, mahina at pagod. "Akala mo, hindi kita mahahanap," aniya. "Akala mo, makakatakas ka sa akin habang buhay. Hindi ko sinubukang tumakas, Ma," umiiyak na si Jillian. "Natakot lang ako, nahihiya ako. Si Gabriel," banggit ni Mary Rose, pilit pinipigil ang emosyon.
Nandito rin ba siya? Tumango si Jillian, hindi makatingin ng diretso. May katahimikan. Saka nagsalita si Mary Rose ng buong linaw. Dalhin mo siya sa akin. Ilang oras ang lumipas, sa ilalim ng malaking puno sa bukid, magkakaharap na silang tatlo. Si Gabriel, si Jillian, at si Mary Rose. Tahimik ang paligid. Ang tunog lang ng hangin at mga daong umiindak sa simoy ng hapon ang naririnig. Gabriel, panimula ni Mary Rose, marahil ay iniisip mong hindi kita mapapatawad. Walang masabi si Gabriel. Napayuko na lamang siya. Pero sa bawat gabi na mag-isa ako sa bahay, sa bawat oras na wala akong kausap kundi ang mga alaala ninyo, naisip ko, kung kaya kong magpatawad noon, bakit hindi ngayon? Napalingon sa kanya si Jillian, nagtataka. Si Gabriel naman ay hindi makapaniwala. Hindi ko sinasabing nauunawaan ko lahat, dagdag ni Mary Rose, at lalong hindi ko sinasabing kaya kong tanggapin agad. Pero pinili niyong magmahalan. At kung iyon ang totoo, wala na akong magagawa kundi hayaan kayo'y lumigaya. Ma, humihikbing sabi ni Jillian, salamat po, salamat. Isa lang ang hiling ko, sagot ni Mary Rose. Huwag niyong sayangin ang sakit na dinaanan natin. Patunayan niyong hindi ito kasinungalingan. Mula noon, unti-unting muling naitanim ang tiwala at respeto sa pagitan nilang tatlo. Hindi ito madali. Maraming umiiwas kay Jillian sa bayan, maraming hindi kayang unawain ang kanilang relasyon. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, pinapatunayan nila na hindi lang ito basta pag-ibig na bawal, ito'y pag-ibig na pinanday sa hirap, pagpili, at pagkatao. Nagpatuloy si Gabriel sa paggawa ng bahay. Itinayo niya ang kanilang tahanan sa gitna ng bukid mula sa sarili niyang pawis at lakas. Si Jillian ay nagbalik eskwela sa gabi at nagtatrabaho sa araw. Si Mary Rose, bagamat hindi na nila kasamang tumira, ay paminsan-minsan bumibisita, dala ang pagkain, mga kwento, at minsan, mga ngiti. 5 taon ang lumipas, isang maliit ngunit masayang kasalan ang idinaos sa lilim ng punong ginamit nilang tagpuan. Nandoon si Mary Rose, suot ang puting bestida, tangga ng luha ng ina, hindi ng galit, kundi ng galit. Patawarin niyo ako sa lahat, wika ni Gabriel habang hawak ang kamay ni Jillian sa altar. At salamat sa pangalawang pagkakataon. Ikaw ang pinili ko, tugon ni Jillian, mula noon, hanggang ngayon. Hindi ito isang perpektong kwento ng pag-ibig. Marami itong sugat, lihim, at paakit. Ngunit sa huli, nanag ang totoo, na ang pag-ibig ay hindi palaging ayon sa inaasahan, ngunit kaya nitong magbago, magpagaling, at muling bumuo ng tahanan.